Ito. Baka nagsawa na kayo dyan sa bahay nyo, na lagi na kayo nakakarang sa camera. Yun, kita nyo yan. Ito lang yan, makikita nyo yan. Sa kabila, napakalinis yung tubig. Pwede kayo dyan. Ayan, oh. Alas Norte, marami ng mga tao dyan na maliligo. Dahil linggo ngayon, so open na siya. Ayan, so nandito na tayo sa Barangay Maxi, Tagbina, Surigao del Sur. Subukan natin puntahan yung kanilang tinatawag na sa tinatawag na Katinuan Falls. Ayan.
Kailangan mo na ang tubig ana, tapos diya dire.
Okay, so puntahan natin, subukan natin puntahan. Teka, diyan tayo dum- diyan tayo dadaan papunta roon. Ayan. <laughs> So ah medyo excited lang mga kastig dahil dito galing Tagbina, mga three kilometers tayo, no?
Dayon ka.
Galing Tagbina papunta rito.
Oo.
May tao.
three three kilometers and then
Ay, kuha tagungon. Kung kang iro, tandagan lang ka.
ah, unsa tong pangalan dito sa highway?
Tagungon.
Tagungon, ayan. Galing Tagungon papunta dito sa Max, Barangay Maxi. Ayan, so three kilometers galing highway. Ah, pero wag mag-alala dahil simento rin ito. Ayan, so papunta dito. Ah, kaso lang mayroon tayong mayroon tayong lalakarin ng konti.
Kaya mag-ano kasi may sasakyan ng bako.
Ayan, diyan tayo dumaa, dadaan.
Nanay ko rin ang pas bako. Kung matong sa ano to, sakay mo bako.
Ayan, punta na tayo.
Ay, nang nay bako sakyanan.
Oo, ah, pwede kayo sumakay ng bako kung gusto. <laughs> Mamili lang kayo sa dalawang bako, kastig. Ayan, oh. Kung gusto nyo pa ng mayroon pang pison. So, subukan natin puntahan doon kasi na, excited na akong puntahan yung kanilang tinatawag na Katinuan. Tama ba yan? <laughs> Ah, naku, spring. Ayan. Or falls. Subukan natin puntahan. Ah, medyo <laughs> kakaiba itong pinupuntahan natin, kastig, kasi <laughs> Parang <laughs> inuulan tayo kagabi kaya ganito yung daanan. Ah, ano lang, malapit lang naman yung uh, sabi ni tatay. Punta natin <laughs> dito kasi dito yung mga tao maliligo. Ayan, so kasi baka nagsawa na kayo sa mga swimming pool, sa mga resort, sa mga uh, lahat na. Baka nagsawa na kayo dyan sa mga lagi niyo pinupuntahan. So subukan niyo naman dito. Kakaibang experience tong <laughs> pupuntahan natin mga kastig. <laughs> Lalo na yung malapit lang dito. So yan, pero okay rin naman yung daanan. Kaso lang uh, siguro kung tag-init yung mga single motor nyo, uh, makakarating dito kasi mayroon namang dinaada, dinadaanan yung kanilang tinatawag dito na chariot. <laughs> Oh, tayo naman, chariot din, pero chariot na paa. Yan, kaiba dito. Mga, may madadaanan tayo ng mga magagandang tanawin. Mga punong kahoy, mga halaman, mga damo. <laughs> Andito na lahat. <laughs> Teka, saan pa tayo? Dito. Yan. Sundan lang natin itong dinadaanan raw ng chariot kasi yun ang sabi ni tatay. Yan. Pero dito tayo sa kabila. <laughs> Oh, may mga kakao pa dito. Mga taniman ng mga saging. Ano ba ito? Malapit na ba tayo? Ah, andyan na pala sa baba. Asos, ilang hakbang lang pala. Mararating na natin. Tsaka marami <laughs> pang puno ng kakao dito. Yan. So, at saka may bahay pala dyan. Yan. Baba tayo dito mga kastig. Subukan natin dito. Yan. Ang ganda pala dito ha. Simento. Okay, so nandito na pala tayo. Laki pala ng ilog ha. Yan, so subukan natin lapitan.
Naku, ganda talaga. Kaso mga kastig, baka sabihin nyo, Kastig, ano yung pinapakita mo dyan? <laughs> Kasi nandito tayo sa gilid po ng mga mga kakahuyan, mga punong kahoy, tsaka ano pa, itong ilog na malaki. Uh, baka sabihin nyo, kakaiba yung kulay ng tubig, Kastig ah. Oo, kasi inuulan tayo <laughs> kagabi. Uh, pero di bale, talagang uh, malinis at mala, ano yan, malinaw kapag mainit. Kaso inuulan tayo kagabi, parang hang, hanggang magdamag, kaya naging ganyan po <laughs> yung kulay ng tubig. Pero mag, maganda pa rin naman. Tsaka malalim dyan kasi dito yung mga tao naliligo. Yan. So dito tayo. At saka may mga ibon, no? Ayan. May mga ibon dyan. Hanapin nyo na lang, hindi ko na makita. <laughs> Ando na pala, lumipad. <laughs> Ang ganda pala dito. Yan, so baka sabihin nyo kasi bakit walang mga bahay-bahay, mga ano dyan, mga cottage, uh, ano kasi dito. Parang common lang ito ba? Kung sino-sino lang yung pumunta dito na maliligo, pwede na rin. So kung malapit lang kayo dito, at saka gusto nyo magtipid-tipid, <laughs> maganda dito ah. At saka uh, medyo ano naman dito, ayan oh, pwede kayo dyan oh. Ayan, kasi mga mar maraming maraming uh, mga malalaking puno, uh, medyo hindi mainit diyan sa sa loob. Ay, ibig ko sabihin diyan sa ilalim po ng lilim ng mga kahoy. Ang ganda pala talaga dito. Ang ganda. Wala na akong masabi. Ganda talaga. Ayan, so lilinawin ko lang. Kung gusto nyo na maka-experience ng mga lugar na mga ganito, uh, baka nagsawa na kayo dyan sa bahay nyo na lagi lang kayo nakakulong, naka-standby sa mga gadgets nyo dyan. So, o baka stress na kayo sa sa work nyo. Ayan, kaya o di kaya sa school, o di kaya galit na kayo <laughs> sa mga ka-textmate nyo <laughs> na minsan hindi nag-reply at saka uh, hindi hindi pa hindi pa nag ano ba? Eh, hindi pa kayo bibigyan ng ano ba, load. <laughs> Bakit ba Kastig bibigyan kami? Hindi, baka kaibigan nyo. Baka makahingi. <laughs> Dito na yung pagkakataon nyo na talagang mawawala yung uh, stress nyo. Yan. Tsaka maganda rito ah, malalim. At saka malawak. Yan, malaki. Uh, Kastig. Uh, bakit um, hindi masyadong uh, malinaw yung tubig? Yun nga, sinabi ko na. Magdamag kasi yung ulan kagabi. Sa tingin ko, kung hindi ako nagkakamali, lagpas tao yung nasa gitna. Ayan oh, kasi malaki at malawak yung tubig oh. Ayan oh.
Ayan. Talagang maganda rito. Ayan, oh. At saka yung mga malalaking puno ng kahoy. Ayan, oh, makikita nyo dyan. Ano yan, Kastig? Anong nangyari? Oh, ayan. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yan. Ayan. At saka may ano pa dyan. Naku, ang ganda talaga. Wala nang masabi. Sobrang ganda dito. Ayan, oh. Tingnan nyo yan. Diba? Malinaw. Kaso kagabi, inulan ng malakas. Kaya nagiging ganito. Maya-maya ng konti dahil linggo ngayon, marami ng tao pumupunta rito. Ah, kaya, kaya kayo naman, kung gusto nyo pumunta rito, lilinawin ko, siyempre magbaon na lang kayo. At ano pala dito ha? Tatlong, uh, ano ba? Tatlong uh, ilog yung nagtatagpo. Ayan. So yung dito sa bandang uh, kaliwa, ah, halimbawa ganito, ganyan, tingin nyo. Yung sa kaliwa, medyo <laughs> kakaiba yung kulay ng tubig. Doon ang tinamaan siguro ng malakas na ulan. Pero yung doon sa, sa bandang dulo, sa street, ayan, doon, sa diretso lang, doon, parang pakanan siya doon sa bandang uh, dulo. Ayan o. Ayan o. Tingnan nyo dyan. Malinaw yung tubig, yung nasa kanan. Ah, yung dito naman sa kaliwa, ayan na, ayan na. Ayan. Yung isang ilog, yun ang tinamaan ng malakas na ulan. <laughs> Kaya, ang daloy ng tubig dito sa baba ay nagiging ganito. Kastig, bakit nag-explain ka ng <laughs> ilog? Hindi, pinapa, <laughs> pinapaalam ko lang sa inyo kung bakit ito ganito. <laughs> Pero huwag kayong mag-alala, talagang malinis ang tubig dito kasi ano man ito, andito tayo sa uh, ay ganun pa rin, simple. Uh, bundok ito <laughs> sa, sa bandang dulo, bundok. Ayan, at saka yung kanilang maliit at cute na talon. Ayan, ganda no? Ayan. Ganda makastig. Ganda. Ayan, so kompleto na dito. Mayroon pang malalim na bahagi sa ilog at saka mayroon pa kayo makikita na ganyan. Cute siya, cute. Ayan. At uh, ayan, tingnan nyo ha. Papakita ko sa inyo sa malapitan. Ay, hindi naman <laughs> masyado malapit. Hindi, ibig kong sabihin, ayan o, tingnan nyo. Saan ba galing yung tubig, Astig? Sa loob po ng malaking bato. Ayan o.
Tingnan nyo dyan sa bandang itaas. Isinuzoom ko para makikita nyo. Ayan. Ayan oh. Yung kulay itim na parang green. Ano ba? Gray. Ano ba yan? <laughs> Kasi maraming ano eh, mga lumot. Ayan oh. Ah, ayan. Diyan yung tubig lumalabas sa loob. Kaya si, uh, uh, gusto ko lang uh, ipaalam na talagang malinis yun. Ayan. Dahil galing sa ilalim, sa loob po ng lupa. Sa ilalim ng bato. Oh, kasi totoo naman yung sinabi ko. Ayan oh, bato. Ayan oh. Nagiging kulay lumot na siya. Ayan oh. Diyan lumalabas yung tubig. Ayan oh. Yun. Talagang maganda. Bihira lang kayo makakita ng mga ganito ng mga lugar. Kaya kung gusto nyo ma-experience yung na-experience ko rin, punta na kayo dito sa Barangay Maxi, Tagbina, Surigao del Sur, sa kanilang tinatawag na... Teka, nakalimutan <laughs> ko. Ayan, nasabi ko na kanina. <laughs> Ah, talagang maganda rito. Punta na kayo lahat. Talagang napakaganda. Teka, Kastig, punta tayo doon sa kabila. Kasi gusto kong tingnan kung ano yung nasa bandang itaas. Ayan, so dito tayo. <laughs> Ayan, teka sandali. Okay. So, lalapitan natin ng konti. Teka, bakit may parang mga bubuyog dito? <laughs> Teka. Teka lang. Dito tayo. Tandaan na kayo dito makastig ah. Yan ako. Ano ba talaga ito? Yan. So, dito tayo. Subukan natin puntahan. Dito sa malapitan, sa kabila. Yan. Tsaka may punong kahoy dito. Ayun ang sinasabi ko. Talagang ano yung nakalagay dito. So dito, tingnan lang natin. Ayun ang sinasabi ko kanina. Ano yung ginagawa mo, casting? Hindi, ano lang. <laughs> Inalis ko yung harang sa kamera. Ayun, kita nyo yan? Dito lang yan, makikita ninyo. Sa kabila, napakalinis yung tubig. Pwede kayo dyan. Ayan, oh. Ayan, kasi walang ulan sa bundok na galing sa pinanggalingan ng tubig na yan. Kaya malinis po. Malinaw ibig ko sabihin. Pero lahat yan malilinis. Kaso yung isa tinamaan ng ulan. <laughs> Ayan, kagabi. Yan dito. Malaki rin na ilog yan. Kaya Kuhang-kuha niya ang kulay ng tubig. Ayan. <laughs> Pero doon napakalinis. Kasi, di ba malinis sa kabila? Malinis lahat. Kasi, ibig ko sabihin, yun nga, tinamaan siya ng ulan. Kaya naging ganyan ang kulay. Maya-maya ng konti, marami ng mga tao dyan na maliligo. Ayan, dahil linggo ngayon. So, okay na siya. So, yun na. Makikita niyo na mga kastig. So, shout out na lang sa inyong lahat. Sa lahat po ng lugar na pinupuntahan natin, galing po ng uh, Davao Region po, Misamis Oriental, sa Claveria, sa Bukidnon, Talakag, Maramag, Valencia, Malaybalay, Pasugong. So sa lahat po, mga kaibigan natin dyan, na mga habal-habal driver dyan sa Lovers Lane, sa Pasugong, kumusta kayo dyan mga sir? So medyo hindi ko na kayo naramdaman ah. <laughs> Mag-shout out na kayo dito sa comment section natin. So baka gusto niyo pumunta rito sa Surigao del Sur dahil napakaganda po. Galing po ng uh, Carrascal, Cantilan, uh, Madrid, Carmen, Lanuza, at uh, hanggang Barobo, Lianga, sa may uh, Cortes, sa <clears throat> San Agustin, so Barobo. So hanggang dito po sa Tagbina dahil andito po tayo ngayon. At uh, papunta na tayo ng Bislig City bukas. So shout out na lang sa inyong lahat at Agusan Sur, Agusan Norte, Butuan City, Davao del Norte, Davao de Oro, uh, Bukidnon, doon po sa Dinagat Island, Siargao Island. So dahil galing tayo dyan mga kastig. So kumusta kayong lahat? Surigao del Norte, Surigao City, at sa mga taga Barangay Mati at sa Kayutan, Cagniog, uh, kumusta kayo dyan mga pare? At saka sa season po. Ayan, kumusta kayo dyan lahat? At uh, yun na. Nakikita niyo nakikita niyo na mga kastig. Kaya maraming salamat sa walang sawa niyong pagpanood sa munting YouTube channel natin. At uh, baka pwedeng makahingi ng pabor, uh, baka pwedeng uh, paki-like na rin, walang bayad yan mga kastig. <laughs> At uh, baka pwedeng ma-share natin yung video natin para malaman ng uh, ng mga kaibigan natin, kamag-anak natin, at sa buong mundo na maganda pala dito sa lugar natin sa Mindanao. Dito po sa atin kasi uh, para uh, maraming makaalam at baka marami rin uh, gustong pumunta rito, lalo na yung malapit lang, uh, baka gusto nilang pumunta rito. So maraming salamat sa inyo mga kastig. At uh, sana ang Panginoon ay lagi natin kasama sa araw-araw. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us. Ayan. Okay na?
Salamat.